Hello guys!
Yan.
Welcome! Josie Reality Vlog. Eto, magkukulot po tayo ng buhok gamit ang ceramic. Ayan, ganyan.
Alias iron.
Ayan.
Ganyan guys.
Ayan, ganyan guys. Pag may mapakulot sa inyo,
Pag uwi niya sa Pinas guys, gagawin niyan, iikot niya lang siya guys.
iikot lang natin ganyan.
Mas gusto siya guys ng iba kaysa sa ano
Oh.
Pag hindi sumunod ang buhok nyo, kayo ang sumunod.
guys. Ha? Pag ayaw umikot guys, ikutin nyo lang siya guys.
Ganyan guys. Ganyan guys. Paikot-ikot lang guys ng ganyan.
Simple lang guys. Pag malikot ang customer guys, pasuin mo
Simple lang ang paggagawa.
Pasuin mo.
na. Parang ito lang.
Pasuin mo yung tenga.
Ayan.
<laughs> Peace kuno.
Ayan siya guys.
<laughs>
Ayan guys. Shoot puno. Pasadahan mo muna sa ibabaw.
Ayan guys, kasi tila itong customer na ito eh pupunta ng ano, na birthday party.
Bukas niya guys, day off guys.
Yeah, I go to the Canada, Toronto.
Magpabunal siya guys.
Wow. Sige guys. Pag nandun ka na guys, huwag mong kami kalimutan na.
Of course.
Of course.
Guys, magpabunal ka guys.
May pasalubong kayong tuyo.
Guys, ang likot mo guys.
Oh my God, may tuyo pala sa Canada.
Of course.
Mashallah.
Ayan siya guys.
Ayan guys.
Danggit,
Ayan.
Simple lang guys.
tuyo, dilis,
Ganun mo lang siya guys.
Ganyan mo lang siya guys.
Tapos, ikot.
Iikot mong ganon.
Kusa na siyang mag-ano guys.
Ayan, kusa na lang siyang kukulot.
kukulot.
Ayan guys.
Yan. Pisik-pisik muna guys. Ikot.
Pisik-pisik muna, ikot.
Tapos, ganon.
Gamit ang palansa.
May ganon. Vlog mo yan, mother.
Yes.
Yan guys.
Ayan guys.
Kaya niyong gawin yan guys. Kahit solo nyo lang.
Kayang-kaya ninyo kahit na
Ah, solo?
basta may palansya lang kayo, kayang-kaya ninyo yan.
Oh, wala lang kabayo.
Ayan siya guys. Kailangan mag-ano ka muna ng maliit.
Liit-liitan lang guys ang paggawa.
Ang pag-section, kaya.
Ayan guys.
I-section na maliliit lang.
Ayan siya guys.
Ayan guys.
Yan si Saranghi guys. Hello guys. Siyempre pakita mo na yung hairstylist.
Hello guys. Ayan ang salon namin.
Hi, shot po no.
Ang reception namin guys kapag may dumating na customer. Ayan.
Guys, sa mga ano dyan, sa mga sadik.
Friends. Sadik, kakabsat.
Eh, kasabsat, shout out guys. Bisaya guys versus kasabsat.
Yeah.
Ayan, ganyan lang siya guys.
Ganyan lang siya guys.
Simple lang guys.
Simple lang paggawa. Ayan naman si customer Sarah, Sim Sim Korean.
Ikot guys, hanggang sa mapaso guys. Ganun lang siya. What?
Ikot-ikot. Ayan. Diba? Ang ganda.
Yan guys, kasi magpabunal siya bukas guys. Diop niya bukas.
Wow. Ang sarap na may day off.
Wala kaya. Linis bahay.
Linis bye ba?
Ako nga eh. Naturingan na day off eh.
Ayan na, Ate Josie.
Ayan guys, guys.
Ayan guys, ganyan oh. Wow. Simpleng pagkukulot lang.
Simpleng beauty. Kadalasan sa atin guys, 500 na yan guys.
Oo.
Konting makeup lang guys, 700.
Oh. Ayan. Huwag niyong kalimutan si Annalyn Paran. Yan ang tatawagan natin.
Hello my
Mag-makeup or mag-ayos ng buhok
hairstyle.
Hairstyle, manicure, pedicure, massage.
niyo. Hairstyle, massage, oh, all around po siya.
Lahat guys, ribbon. Pupunta ako kahit sang sulok sa Pilipinas.
Wow, ayan.
Walang inuurungan, walang inaatrasan. Serbisyong totoo lang. Bisaya ini. Tawa-tawa si Sarah guys. Pasukin ko to guys. Basta Pilipinas lang guys, kaya kitang ikutin.
Ganyan daw, ganyan daw pag-iikot.
Ayan lang siya guys.
Oh, ayan.
Oh, ayan na naman yung tubig.
Ayan lang yung tubig guys.
<laughs>
Order na guys. Ayan lang guys siya guys.
Ayan ang aming salon.
Konting makeup na lang guys. Susunduin siya mamaya. Customer guys.
Ah, customer na.
Ayan guys, continue na lang natin mamaya guys kasi may customer guys.
Wait lang guys. Isang tira na lang guys. Kasi yan oh.
Ah, okay. I coming.
Okay.
Wala pa, wait lang muna guys. Pa-open niya muna dun mother.
Pauwi mo muna Ate Josie sa pwesto niya.
Yes. Ayan guys, ang aming manicuran. Ayan guys, ang opisina namin. Ayan.
Ng cutex namin, oh. Mga bagong bili ni Amo. Ayan naman guys ang ano gamit sa mukha. Ayan. Siyama sa mukha, siyama sa kilikili. Ayan. Hi guys. To be continue naman yung ating gagawin.
Palbok.
Napaso ako kaya hindi ko natuloy. Ayan na oh.
Pag ganito na mother,
Ayan.
Akala ko tapos
Oh.
pag dito na
na si Ate Josie.
Oh.
mother, pag ganyan
<laughs>
Ganyan oh.
na
Napaso kasi ako. Ayan oh.
style mo mother, oh.
Oh.
Yan.
Napaso
Sliding.
Sliding na.
ako.
Pagka nandito na.
Oh. Ang hirap pala mapaso niyan. Tapos pag nainitan, ang hirap. Kaya ingat-ingat. Baka mapaso ang tenga ng customer, mahirap na.
Ah, pag hindi, chicharong baboy na yan.
<laughs> Ayan. Ayan.
Favorite ko ganito eh.
Ayan. Napapaso ako guys, kaya ayaw ko niyan. Gusto ko pa yung isa. Ayan ang aking customer, oh, Korean. Ayan. To say hi.
Ewa.
Si Mother di na matapos. Hindi na pala tapos yan. May continue pa pala yan.
Wow. Ang ganda naman. Oh.
Ba't ito pataas? Ito ang pababa.
Ah.
Hindi ko na to.
Korean style yan. Oh.
Nag-rumble.
Ito, Ate Josie, hilahin niya.
Hmm? Hilahin.
Thanks for watching.
Sa ano, hindi, ang ano.
God bless. Ingat po tayo, Kakabsat. Bye.